Ika-15 ng Mayo, taong 2013, ikalawang araw matapos ang 2013 election, ganap na alas 8 ng umaga, isang tiwalag na grupo ang nagsanib at nagsimula ng panggugulo sa ginaganap na bilangan ng boto sa pamahalaang bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Sa pag-uudyok at pagguguyo ng kilalang mga kaalyado ng natalong kandidatong congressman sa partido, nilusob ng grupo ang munisipyo at naghasik ng dahas at pananakot. Lumikha ng ingay at pambubulabog. Pinaulanan ng bato ang gusali. Binasag ang mga salamin ng bintana. Binarikada ang mga lagusan at hinarang ang mga sasakyan. Pinutol ang linya ng tubig at kuryente at sinaktan ang isang tauhan ng munisipyo na may dala ng generator set. Sa layuning maghasik ng takot at pangamba sa mga nasa loob ng gusali at pigilan ang maayos na bilangan ng balota.
Upang makapagpahayag ng failure of election at hadlangan ang pagproklama sa kandidatura ni Felix William Wimpy Fuentebella.
Kadtong time na ito, daog ngani si Congressman Fuentebella, pero si Mayor Arnie Fuentebella gana. Na kung ako ang mandadaya bilang alkalde, sabihin tang kitang nasa poder, gana ako, ano ta daog ang sakuyang ermano? Ano ta daog si Wimpy? Di niya ako, ang dinaya ko pala niya ako si Congressman Wimpy. Ngayon, pero bako na yan so motibo eh. Ano tabi ta yaon duman, ang hapot ko, ano ta yaon duman so truck kan Kapitolyo? Mahiling mo so auto kan mga kalikasan. Ano niya ako ta yaon digdi ang mga kalikasan? Ano ta yaon duman so mga taga-Bula? Ano ta yaon duman so mga taga-Rinconada? Taga-Pili, Ocampo, iba ng distrito eh. Dai mi nabistado ang mga pandok. Ang dai ko lang maako-ako na so ginibo samuya, dai na kami pinaluwas, so kakanon mi, dai pigpapalaog, ano po, pighahararang ka mga tao duman sa luwas. Tapos, so samuya pong tubig, pinutulan kaming tubig. So bandera kang Pilipinas, so <laughs> samuyang flag duman, pigribayan ning flag kang pandok ni Aga Muhlach. So it was very chaotic. And I could have ordered. Pwede baga ako mag-order katong i-disperse sinda? Igwa kaming duwang fire truck, may 80 pulis, may 80 man na militar. Kundi dai ko yang ginibo kasi dai ko maisip o dai ko kayang konsensyahon na pag dinisperse mi ito, baka igwa ning makulugan na mga inosenteng tawo. Ta ginamit sana so saindang emosyon. Pinatubod sinda sa sala. Dai ninda pinalaog so watcher, binugbog pa so watcher mi, dai ninda pinalaog so teacher. Katong nagkaigwa ning brownout, mayo so generator, pinadara mi so generator. Ngunyan nagkururaw so mga tao, "PCOS machine, PCOS machine," piglalaog ninda so pandaya ninda. Sain ka nakahiling na generator na PCOS machine? So, nagdarang generator, binugbog ninda. Sobra ito. Nabutong ka mga pulis, nakuha ninda. Dai nakuha ito kan pulis, gadan ito. Tangani pong maging transparent para sa mga tao, nagpaluwas pa ngani kami kato ning video na naka-projector kung ano ang nangyayari sa laog, kung ano so resulta. Ipinapahiling mi ang resulta yaon sa habo mi nang palaogon sinda. Tas you cannot control almost 3,000 people duman sa Tigaon with just 80 police personnel and roughly around 60 to 80 na military personnel. Paano ka makontrol kan 3,000 hanggang 4,000 na tawo? So in other words, nahiling ninda ang resulta katong eleksyon na ito. Eh, nahiling ngani ninda, daog si Congressman Wimpy Fuentebella sa banwaan ning Tigaon, so resulta. Pagluwas mi pa ngani kaito, ta nag-igwa kami negosasyon eh sa Leader ninda, kaulay kang pulis. Pigsabi na, paluwason. Ano simbag? Dai pagpaluwason. Nagtaram pa si mikropono katong hapon, kang May 16. Mga 4 or 5 o'clock ito. Anong sabi ninda? Dapat bang paluwason, muya ba nindong paluwason si Mayor Arnie Fuentebella? Iyo o dai? Nagkururaw so tawo, dai. Anya, medyo iba na nyako ini. Garo muya na talagang pugutan ang payo ko duman. Ika na so mayor duman, ika na so nasa diretso, ika pa so di nakakaluwas. Diretso kang i-disperse sinda, habo mong gibohon, ta baka may makulugan ang mga inosente na tawo. So, katong time na ito, very emotional. Ta dai mo man mahali samuya, so sakuyang pamilya, so sakuyang agom, so sakuyang mga aki, naghihiribi na. Ta aram ninda maribukon duman, mayo, dai ninda ako kaibahan duman sa residensya mi sa Abong. Yaon ako sa munisipyo. Tinirios mi ang gabos. Poon ning May 15, alas 10. Dai akong turog tabi hanggang May 16, hanggat nakaluwas kami. Hanggat nasing ka nakaling sa pagluwas mi, na nag-order na ako, "Sige na, maski ano mangyari nyako, magluwas na." Habo pa ngani kang pulis. Sabi ko, "Maski magadan ako digdi, kaipuhan ko na magluwas." Pagluwas mi pa, bago kami nakaluwas. It took us 10 minutes, tano, duman sa side entrance mi na sa taas. Nilag-an ning gapo ning mga dakula, nilag-an ning mga bakal, kumbaga trap kami. Ang samuyang way out sana is duman sa inutan. May exit kita, ta, siyempre, sa fire yan eh. Igwa sa taas. Sa taas, igwa duwa sa gilid. Sa baba, igwa man duwa sa gilid. Gabos tabi ito, pigtapaan. Tinapaan, tanganing duman sana kami, duman sa main, duman sinda nakaarabang samuya. Kaya lang nyako, expect na nindo. Nyako, pwede kitang gapoon, mumudahon kita, nyako ang sako sana instruction, dai magtumoy. Importante nyako, magsakay sana sa auto, ta iga-guide na kita kan pulis na makakaluwas kita. Pagluwas kang auto mi, ginarapo pa kami. Duman tabi nagpoon na so garapoan. Naggarapoan, naanggot so tawo, anong ginibo ninda? Ginarapo na sa munisipyo, ginarapo na so mga pulis, ginapo na so mga militar. Tapos sabi katong sarong pulis, namamarong na ning gasolina. So ready na pala sinda ning Molotov. Duman na talaga ako nalinawan kang saindang plano ning karibukan sa Tigaon. Ang sa hiling ko, ang may aram kaini, so talagang nagplano katong karibukan na ito. Ta ako ngani nahihirak duman sa mga rallyistang ito, so mga yaraon duman, so supporter sana, dai man kaya ninda aram ang nangyayari. Kumbaga, misinformation ka mga darakulang tawo, katong mga politiko, katong mga leader talaga ninda, na yan ang pinapaluwas ninda, na pigdadaya, kaipuhan bantayan. Pero ang objective katong mga tawo na nasa taas is to have a failure of election.
So how will you justify that? Kaipuhan kung may failure of election, may widespread ning violence. Tanganing magkaigwang failure of election, suloon mo so ballot box, suloon mo so PCOS machine kan Tigaon, ta dai pa nakaka-transmit ning resulta, lalong-lalo na para sa congressman. So that was their objective.
Sadyang sinulsulan ng grupong ito ang mga tao. Inilihis ang mga isip sa maling paniniwalang dinaya ang kanilang kandidato upang sila ay magalit at lumikha ng ligalig. Sabwatan nilang isinakatuparan ang panggugulong ito upang takutin at sadyang hadlangan ang malayang paglabas ng mga taong nakulong sa loob na kinabibilangan ni Mayor Arnie Fuentebella ng Tigaon, municipal at ilang barangay kagawad at mga empleyado ng munisipyo.
Gulpi pa kaming hakbang na ginibo eh. Nagpadara pa akong psychologist kaito, psychiatrist, para duman sa mga nakulong. Pigpa-debrief mi sinda. Tas sakuyang hermana, si Chiqui Fuentebella, psychologist po yan, siya nagsabi sakuya, tano namati ko eh. Even after kato nakaluwas kami, dikit na kaluskos lang, magigimata ka. So, igwang trauma. Kung ako ngani na-trauma, paano pa daw nyako so iba? Ta dai man kita tuod sa arog kayan eh. Nalaag so buhay ko duman sa peligro eh. Si Mayor Arnie, nanggigipit sana yan, muya man sanang pasakitan, bako po yan. Pinaglalaban ko lang digdi ang sakuyang banwaan. Saka di ko sinda pinasakitan. Ako ang pinasakitan ninda. Ako ang kinulong ninda. Niraot ninda ang munisipyo. Anom na aldaw, tabi, mayong transaksyon. Wednesday, pinalaog ko na sinda, nagpamisa ako. Ano ang sabi ko duman? Kita na tabi ang mag-reach out sa inda. So, mga nagkasala, patawadon ta na. Time for unity. Ibalik ta ang kapayapaan digdi sa banwaan. Dai kamo matakot, very safe ang satuyang banwaan. Si Mayor Arnie Fuentebella po, kaibahan ko po ang iba pa pong mga kaibahan ko sa munisipyo, ang nagkaso kaini. Actually, ining nangyari sa Tigaon, first time in history na nangyaring igwang arog kaya na karibukan eh. So, dyan ngani kita namumundo eh. Sa totoo lang, never ako nagkaso. Primero bes kong ginibo ini. Haloy ko tabi ining pinag-isipan. Kaya saro po ini sa leksyon pa, lalong-lalo sa mga tao dyan sa partido, maski dyan po sa banwa ning Tigaon. Di kamo basta-basta maglaog sa mga arog kayan na mga sugo ning aralanganin. Di kamo basta-basta na maglusob sa munisipyo. Dai nindo pagraoton ang munisipyo. Dai nindo pagbastuson ang banwa ning Tigaon. Talaga pong hahanapon ta mismo so mga talaga nagplano, so mga naggiribo kan karibukan sa samuyang banwaan. Iyo po, talagang makaherak sinda, lalo na ngunyan. Sinda so na-identify, Kung talagang habo ninda, pwede maging state witness. Di sabihon ninda sisay ba talaga ang nagsugo. Ta ang nangyayari, sinda na lag sa peligro, so mga nagsurugo sainda mga nasa taas, iyo to, so sitting pretty, siguro ngunyan masiram lang ang turog ninda, mayong pig-iisip. Pero sinda man talaga ang may pakana kaini. Pinatawad ko na sinda kaito pa, pero nagkasala sinda sa banwa ning Tigaon. Padaba ko an banwa ning Tigaon, ginigibo ko ang gabos hanggang ngunyan, na parahayon ang antas kan kabuhayan kan samuya pong mga konstituyentes diyan sa Tigaon. Ano man ang trauma, so takot na naisip ko ito, kakargahon ko ini habang buhay. So, tanganing di po maotro ini, magsunod lang po kita sa ley kan batas, magsunod lang po kita sa proseso, tangani pong mayo po na mga peligro na pwede pong mangyari sa tuya. So, hanggat nabubuhay po si Mayor Arnie Fuentebella, dai ko po pwedeng untukan, pabayaan ining ginibo sa satuyang banwaan. Laban ini kan banwaan nin Tigaon, laban ini kan mga taga-Tigaon, bako ining laban ni Mayor Arnie Fuentebella.
No one is above the law. Walang sino man ang higit na makapangingibabaw sa batas. Lahat na lumabag sa batas ay nararapat lamang na managot at lapatan ng kaukulang kaparusahan. Sa resolusyon bilang NPS number V-10-INV-131-01047 na ibinaba ng Department of Justice nitong Enero 5 taong 2015, nasasaad na may probable cause o dahilan laban sa 35 akusado para sa salang serious illegal detention. Ang mga nagkasala at kinasuhan: Alfredo Pidong Gonzaga, Rogelio B. Pervera Jr., Ferdinand Mamo B. Melgarejo, Ami de Vera, Antero Lim, Redito C. Clariño, Jacinto P. Borsi Jr., Antonio A. Siñar, Virgilio Biong E. Panuelos, Vincent Elorde B. Espinosa, Tomas T. Rances, Leo P. Sea, Busto P. Brutas, Sigfredo Bong F. Tolentino, Herman B. Kingking, Sabas D. Palmaria Jr., Venus I. Durante, Giselda P. Regaspi, Francisco Ico Artria III, Arnolfo C. Clapis, Alex Camacho, Noel V. Del Rosario, Aquiles E. Royol, Ronnie C. Callo, Arnelo C. Interino, Ezekiel A. Silian, Rodel P. Piloneo, Alfredo B. Patriarca Jr., Aguinaldo B. Ponto, Victor M. Sumagpang, Malvin D. Calvo, Joel T. Batoriano, Oscar D. M. Cielo, Simeon E. Buenaagua at si Rico T. Siguenza, at may mga susunod pa.
Sa utos ni Secretary Leila de Lima ng Department of Justice, isinampa na ang kasong serious illegal detention sa 35 akusado. Ang warrant of arrest laban sa mga akusado ay inilabas na upang panagutin ang mga ito. Sa ngayon, pinaghahanap na sila ng mga alagad ng batas. Ang Partido ay kilala na isang mapayapa at tahimik na distrito. Mababait at maka-Diyos ang mga tao. Wala sa kasaysayan nito na may naitalang kwento ng karahasan sa halalan. Ang boto ng tao ay sagrado, isang karapatan upang malayang maipahayag ang ating boses kung sino ang karapat-dapat na maglingkod sa ating bayan. Dahilan upang ito'y dapat lamang pangalagaan.